Si Giovanni Kong. Bago natin kasama. Ay pa ano. You know, good morning. Yan po mga kamason, welcome back po muli sa ating channel. Ay, bali, nagtatiles po tayo ng ano ngayon, ng lababo. So, wala, wala na naman po si ano, parang G M. Absent na naman po siya mga kamason dahil wala na naman tayong kasama dito. And let's go! Samahan po muna ako. So yan mga kamason, ta. Awalis po muna natin. Yan po mga kamason, bali ginamitan natin ng ano, ng dry pack. Yan, tapos sinan natin tong lababo. Yan. Ilalagay na po natin to. Try pa ano akong ano no, yung pangalo yung dito para sa wall. No. Siguro dito na lang. Pagtira ka na lang ng konti, no. Yan. Bali ano po muna natin to. Wait lang, Ray. Ano ko muna to? Lagyan ko muna ng konti. Ito.
Hindi na tayo makagalaw, busog na.
Oo nga. Yan. Palelot si Bapang Boboy. Busog na naman si Ka Wendell. Ayun na. Shout out kay Ka Wendell. So yan. Lagay po muna natin to. So let's go mga kamason. Samahan niyo po muna kami.
Ayan po mga kamason, bali natapos na po tayo dito. Bali lilipatan natin sa kabila. Ayan, tapos to. Pipinis na lang po natin to. Ayaw nila na may tiles to. Bali pinapapalitada na lang yung sa side. And shout out kay paring Wendell. Ha Wendell, shout out! Ayan, bali lumipat muna tayo dito. Ayan, bali ipo-flooringan po natin. Flooring muna mga kamusan bago na bago tayo mag ano, mag-siding. Ayan. Bali ganyan po yung ano natin, diskarte. Flooring muna bago yung wall. Ayan. So yan mga kamusan, samahan niyo po muna ako. Bali flooringan po muna natin to.
Saan ko nilagay?
Ha?
Ah, ito pala. Roller ko. Dito.
Tawi ka pa pare? Paring Jeric. Jeric Bong. Deni ngayon palitada na lang din.
Alam mo kanina yung palitada na lang mo eh.
Oo, oh, edo buri. Edo buring kaya mga anak bagla kan. Mga anak bagla talaga, lalo na nung makapalya po.
Grabe na niya kayo natin.
Hmm.
Ako libre merienda.
Libre kay merienda gani, alayo mo kanyan. Alayo mo igay.
Lokal.
Yan, takman mo na rin.
Bakit palitan tayo dito natin?
Ayan, bali, <clears throat> umalis na po si paring Jeric. Bali, tinanong lang kung anong gagamitin nila, gagamitin nila doon sa project niya. Bali, Rayo, yan na to. Tokwa. Ayun na. Yan, bali itutuloy po natin to pagka-tiles natin. Yan, bali bibili siya ng ano, mga kuryente tsaka hose, flexible hose. Shout out kay Boss Ryan. Yan, bali bukas, uh, doon muna tayo sa Hacienda Royal. Nagpapatulong din pala si Paring Jeric na ano, na electrical yung ano nila doon na project. Bali tayo yung pinag-electrical niya. Yan. Tuloy po muna natin to pag tiles, mga kamason. Sobrang kapal ng ano, ng mortar. Ayan, bali inabol na lang po natin yun. Ayun, ah. Bali kinanto natin dito sa tiles natin. Ayan, bali susukatan po muna natin to mga kamason. Bali ayun, pinakuha kong ano, tiles kay Ryan. Pinakuha ko siya ng tiles. Lalagyan pa ng ano to, Ryan? Tile cream?
Hmm. Baka may masugatan.
Hmm. Meron pa pala pong ano to mga kamason, tile cream na lalagyan nila ni ano, Darang Liver. Hmm. Kung hindi tayo busy, lagyan natin ng ano, tile cream. So yan mga kamason, samahan niyo po muna kami ni Ryan magtrabaho.
Ah, mama mo. Papa mo Bicolano.
Nadali ng tag.
Oh, testing muna. So yan mga kamason, bali natapos na po tayo ito. Bali itong pangalawang ano na to, lababo. Ito po yung isa sa kabila.
Ayan. Bali, linagyan na rin natin ng ano, tile cream. Ayan, linilinis na rin ni Boss Ryan. Ayan. Bali, bukas na rin natin. Tatapalan natin ng ano, palitada. Ayan, bali, pinalagyan nila ng ano, tile cream mga kamason na yan. So, ayan mga kamason, pauwi na po tayo. Let's go. So, ayan mga kamason. Si Ryan, ayan, no? Ryan Sakalam. <laughs> Ayan, Miley. Ah, Neka, Miley. Si Giovanni Kong. Bago natin kasama. Ay, pa ano kayang kayo nag. Agay ka pa ano.